Magandang araw, mga bata! May kwento ako para sa inyo tungkol sa kabutihan, pagtulong sa kapwa at pagmamahal sa Diyos. Sa isang maliit na baryo, may batang babae na nagngangalang Lila. Mahilig siyang magbahagi sa iba, pero minsan naiisip niyang maliit lamang ang kanyang nagagawa at parang walang halaga. Ang kwentong ito ay tungkol sa kung paano natutunan ni Lila na kahit simpleng tulong ay may malaking epekto sa buhay ng iba. Isang araw, habang naglalakad si Lila pauwi mula sa paaralan, napansin niya ang kanyang kaklase na nag-iisa at mukhang malungkot. Nang lapitan niya ito, nalaman niyang gutom ang kaklase niya at walang baon. Agad niyang ibinigay ang natirang candy at biskwit mula sa kanyang baon. Ngumiti ang kaklase at nagpasalamat. Napagtanto ni Lila na kahit maliit ang kanyang naibahagi, napasaya niya ang isang tao. Kinabukasan, habang tumutulong sa kanyang nanay sa paglilinis ng bakuran, nakita niya ang isang batang aso na natagpuan sa kalsada, basa at giniginaw. Hindi nagdalawang isip si Lila na alagaan ito, kahit alam niyang wala siyang karagdagang pagkain para sa sarili niyang bahay. Ipinakain at pinainom niya ang aso at ginawa itong ligtas sa lilim habang naghahanap sila ng may-ari. Habang ginagawa niya ito, may ilan sa kanyang mga kaibigan na nagtawanan at sinabing, "Bakit mo pa siya aalagaan? Wala kang makukuha." Ngunit naalala ni Lila ang sinabi ng kanyang guro sa Bible class. Ang bawat mabuting gawa, gaano man kaliit, ay nakikita ng Diyos at may gantimpala. Sa huli, natagpuan ang may-ari ng aso at nagpasalamat ng marami. Si Lila naman ay natuwa dahil natutunan niyang ang kabutihan ay nagbibigay ng saya at pagmamahal, kahit walang nakatingin. Paglipas ng ilang araw, nakita ni Lila na ang maliit niyang kabutihan ay nagdulot ng magandang epekto sa maraming tao. Napagtanto niya na ang simpleng pagtulong, pagbabahagi at pagmamalasakit ay mahalaga at nakikita ng Diyos. At iyon ang kwento, mga bata! Sana natutunan ninyo na kahit maliit na gawa ng kabutihan ay mahalaga at nakikita ng Diyos. Lagi nating gawin ang tama, tumulong sa iba, at maging mabait kahit walang nakatingin. Tandaan, ang bawat mabuting gawa ay parang liwanag na nagdadala ng saya sa puso ng iba. Kahit maliit ang iyong tulong o regalo, mahalaga ito gumawa ng mabuti kahit walang nakatingin. Ang kabutihan ay nagdudulot ng pagmamahal at pagkakaibigan. Ang pag-aalaga at pagmamalasakit ay nagpapakita ng pagmamahal sa Diyos. Hanggang sa muli, paalam!